Oh, nag-explore kami sa Tanay.
Sa kabukiran.
Papunta kami sa Gia's Restaurant. Bagong tuklas. Papasok siya from main road na papunta ng Sampaloc. Hindi pa namin, hindi pa namin, hindi pa kami nakarating. Umulan pa.
Ang laki ng patak.
Raining.
Lalaki ng raining.
Oh.
It's raining
Ano ito? Part na
Up, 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 up,
main.
ito ng Tanay?
up. Ha?
<clears throat>
Lapit na yata, kuya.
Tanay na to?
Hmm.
Ganda.
Tanay na to?
Tanay.
Tanay pa rin. Hmm. Pero parang ano siya, no? Ano, kanino kaya ito lupain? Baka ito yung kanila din.
Kasama yan.
Farm, parang farm, no?
Ito, oh, kasi oh, may mga fins.
Hmm.
Oh.
Mayaman ang may-ari nito.
Kasi yung ano, yung mga
Pakayaman ng may-ari nito kasi ano, ang laki.
Sino kaya nagpagawa ng kalsada dito?
ewan.
Gobyerno.
Pasok tayo dyan, kuya.
Ito, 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 ayan na. Ang, ay, ito na siya.
Nag-hangout.
Sila kaya
Hmm.
Oh, ayan siya, oh.
nabanggit.
Ayan, oh.
Ganda kasi tahimik, no?
Wow.
Hindi siya...
Or,
Uy, pero hala, tumigil ang ulan, nakisama.
Ang laki, Messi.
Saan ba dito?
ayan, o, di ba?
Bongga o hagdan.
Saan tayo mag-ano? Papark? Dito.
Doon, doon.
Dito siguro.
Oh.
Pwede rin dyan, oh.
Di.
Yan, sa tapat mo. Yun, oh.
Ito, tapat na, diretso ka na lang yan.
Huwag nang lumayo.
Dito na.
Oo.
Mm-mm.
Huwag mo nang pahirapan ang mga senyor.
Oo nga.
Ay, salamat.
<laughs>
Tumigil.
Ay!
Yun, bagong tuklas.
Tumigil!
Tumigil ang bait ng Diyos.
Yay! May papayong pa,
Oh, yan
<laughs>
oh.
Natalie.
Oh, di ba? Yan oh, bagong tuklas namin.
Nice yung view. Malawak. Ano
Four packs.
Nasaan kami dadaan, kuya? Ah, okay, sige. Wow, ang dulas.
Kaya buti tumigil yung ulan, no?
Magpaan na lang ako.
Ang bait talaga.
Marunong ang Diyos. Alam niya na naglalaboy ang mga bruha. <laughs> Ayan oh, may mga pa-flower.
May pa-garden.
May pa-garden pa.
Pwede kaya din doon. Pwede ah, pwede din doon.
Oh, Gia's Kitchen.
Mga, bi- mga kasal dito, maganda ang ano, no, event nila, no.
Yan. Biglang tumigil ang ulan. Imagine mo yun.
Mm-mm.
Kanina, ang lakas-lakas parang binuhos.
True.
Oh, yan oh, may pa-flower sila.
Ay, yung mga garden dito. Oh, may pang
Yan, Gia's Kitchen.
mga papayong. Hiramin mo muna yung isang payong <laughs> kasi umulan eh.
May papayong. <laughs> Ganda. Ganda. Ang ganda, kuya. In fairness.
Punta tayo dyan mamaya, Meses, oh.
Pero hindi ako makaakyat doon.
Ah,
Picture, picture tayo. Hindi, hindi naman siya ano eh.
kami.
Sobrang mataas, ano lang siya,
Picture na lang kami.
<clears throat>
pantay na ano, hagdan.
Ayan, nandito kami sa Gia's Kitchen. Ha? Gia's Kitchen. Sadyain siya, nasa gitna siya ng bundok ng Tralala. Oh? Parang nasa top, top of Cebu kami ah. <laughs> Overlooking nga. Pero mas mataas yun sa top of Cebu.
Oo, nasa ano yun eh. Lalo na yung
Kita mo yung buong, buong syudad eh. Kasama namin si Gracia, si Al, and myself. <laughs> And myself. Yan. Pili day. <coughs> sixty minutes ko. Si Sir, oh, tignan mo. Oh. Nandito kami sa gitna ng bundok ng Tralala. Hindi, oh, si Grace.
Gia's Kitchen.
Yan. Yes, Kitchen. Hindi ito, hindi pa natin ito nadating, nadatnan, na napuntahan kahit kailan. Nasa, ano siya,
Kabukiran.
kabukiran. Tapos akala mo wala nang restaurant na ganun. Meron pa pala. Papasok siya, papasok. Kain daw tayo, guys. Yan daw. Akala ko pizza pa yung aming in-order. Nuno pala ng, ng nipis.
Nipis.
Tapos lalagyan na mo ng damo.
Mhm.
Lalagyan mo ng damo.
Ah.
Ayan ang ilalagay sa gitna.
Ah.
Lalagyan nito.
Oh, kuhanan mo ko.
Ayan na ang resulta. O, yan.
Paano ginagawa?
Para siyang, hindi ko na maintindihan. Basta, gaya-gaya lang kami kay Grace. Pag may kasar-, pag hindi masarap, lagot sa atin to.
Mm.
Hmm? Masarap ba?
Mm.
Parang dahon ng atis yata ito.
Kuya Gaba.
Maanghang.
Oh, spinach to.
<laughs>
Spinach ba to?
Di masarap talaga.
Tapos ka dyan.
Parang atis lang.
Ayan.
Ay, masarap. Diba?
Pwede na rin.
Emeged, pwede na rin. Wala nang iba eh.
Mahal yata ito.
Oo.
Ang anghang.
Sarap.
Mm.
My God. Ang anghang, guys.
Dinamihan mo siguro.
Ay, dadamihan ko pala.
Ayan ang ulan uli, oh.
Patay.
Ayan, gusto yun ni Alma anghang. Yan, gumagawa siya.
Masarap yung bread.
Tapos, ayan oh, may dahon pa, Al. Yan, lagyan mo ng ganyan. Dahon daw yan ng atis.
Sarap talaga. Ah, bayabas yan.
Peanut.
<laughs>
Peanut.
Dahon ng bayabas yan.
<laughs> Bayabas.
Dahon ng bayabas, tapos i-roll mo. Ayan.
Ay, pap, ay ito ano.
Kakainin mo na. Am.
Yummy.
<laughs> Am.
Diba?
Yummy daw, yummy.
Approve.
Ambot. Basta ako naanghangan ako. Okay, thank you for watching anyway. Basta nandito kami sa Gia's Kitchen. Sa gitna ng kabundukan ng Tralala.
Bago kumain, dati guys, bago kumain, nagdadasal. Ngayon, bago kumain, nagpe-picture.
What to do?
Yan. Yan ang aming mga food, ah. Yan, kamay. Thank you, kuya. Oh, mamaya na pagka, ano, pagka tapos eat. Bill, okay, okay.
Isang ano kuya, isa pang ganito.
Dito kami sa Mang Abits.
Ito mo maanghang ne?
No.
No, no, no.
No, ay, kunti, kunti.
Wala na. Sorry.
Yan. Ito yung favorite ko, oh, tapa.
Oh.
Hindi ko favorite yung lumpia.
Only one. Kay baby yun.
Mm-mm. Yan.
Ah,
Andito yun, mga happy ganda namin, oh.
dalawa tayo.
Oh, oh, oh. Gutom na yan. Char.
Ilang halata.
<laughs> Ilang halata. Imagine mo anong oras na. Pero nagpitsa na kami. Hindi yun, hindi yun pizza. Anong tawag doon, Day?
Panitsa.
Panich.
Panitsa.
Panitsa. Panitsa.
Panit.
Pangit nga pizza.
Kuha ka na. Oy, masarap yun.
<laughs> Masarap yun, pero sus Maria Santissima ang mahal, guys. Ang ninipis, tapos seven hundred na. Kaya lumipat kami dito sa Mang Abit kasi, yan, gusto namin ng ganyan.
Ha? Ah. Buti na lang may senior.
See? Oh, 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 oh. Yan. <laughs> Welcome to my world. Welcome to my channel!